His eyes are like angels, his heart is cold. No need to ask, he's a smooth operator. Smooth operator.
Hi guys! Simulan ko na yung vlog ko.
Welcome back sa aming Vietnam vlog. Second video na ito and kung galing ka man sa naunang video about sa pag-alis namin sa Philippines, congrats! Pero kung hindi, okay lang din naman. Panoorin mo pa rin to. Around 11:30 p.m. Vietnam time, kami dumating doon. Pinapalit muna namin yung mga US dollars sa Vietnamese dong, then saka kami bumili ng SIM card for our data na good for 5 days. This costed us around 150,000 VND or 343 pesos. After that, nakapag-book na kami ng Grab papunta sa aming accommodation. Medyo na-stress pa nga kami nung una dahil sa pera nila. But, yeah, sanayan lang.
Magkano na lang pera ko? Pwede bang 500?
So, ito na ang first morning namin sa Vietnam. Ang ganda nga ng nabook na accommodation ni Ate Claire eh. So, meron siyang tatlong bedroom na good for 2 people and then dalawang bathroom. Dito sa kwartong to, kaming dalawa ni Mikay, then dito naman si Doc and Aubrey, and then dito si Ate Claire and yung anak niyang si Gunnar. Overall, naka 4,387 pesos kami dito per person.
Mama, we're here in Vietnam!
Mama, I made it!
Nakabwisit, no?
Babash ka na naman ulit ng papa mo. Welcome to the, ano tawag dito ba? Post, ano?
Saigon Central Post Office.
Saigon Central Post Office. The background here. The building there.
<laughs> Kita ba? Or masyadong malight?
Dapat ganyan. Dito, dapat kita.
Ayan.
Yarn!
Yan.
Hi! Welcome! Welcome, guys! We're here now.
Alis pa! Alis pa! Alis pa! Alis pa. Okay na.
Ito na nga ang BTS sa lakad-lakad na TikTok video namin. Pahirapan to kasi wala kaming nadalang tripod, so more on DIY talaga yung ginawa namin. Kaya kung hindi masyadong pantay-pantay yung mga video clips namin doon, pagpasensyahan nyo na. Lesson learned, magdala ng tripod next travel. Medyo challenge to kasi maraming foreigner ang tumitingin sa amin. Ang daming ding naiintriga bakit kami nakapila. Pero kebs lang para sa TikTok.
Parang ang ganda ng lighting dito, di ba? Ang fresh-fresh natin.
Oo nga,
Loko, tama ka.
Oo.
I'm with my work bestie and her dog. And her dog?
May doktor.
And her dog. May sakit po kasi si Aubrey, kaya lagi siya may kasamang doktor.
Oo. Social, may ano, personal doctor. Nasa souvenir area kami ngayon. Vietnam handmade souvenir.
Go! Let's go!
In bookstore, nandun ako.
So, nag-book street na nga kami after ng post office kasi magkatabi lang naman talaga sila. Hindi na kami nahirapan maglakad. So, maraming cute stuffs like stationery papers, notebooks, and others. Meron ding mga books but nasa Vietnamese language siya so hindi namin siya masyadong maintindihan.
Si Connor.
Bumili. Ayun. Anong binili mo?
Hello, sa'yo ni Ante. Bakit ano binili mo?
Anong binili mo? Anong binili mo?
Wala, notebook lang tapos. Ni, malapit lang.
Wow.
My God, ang haggard ko na.
Pwede bang inumin natin lahat ng kape dito? <laughs> Charot lang. Hi!
Hi!
<laughs> Pagod na.
Pangalawang ano pa lang tayo.
Sorry, pagod na. May pangalawang stay, ano pa lang to, Grab lugar. Para maging oo.
Nakakaagnas pala dito. Oo nga ay.
Nakakaagdas maging turista.
Kala ko sa Batangas lang yan. Sa Batangas ka lang maaagnas.
Alam nyo guys, napansin ko, iba ang lightning ng, ang tawag ito, lighting.
Kahit ano. Lightning? Lighting.
Lighting dito ng, ano, Vietnam. Mas matingkad.
Bakit? Mas matingkad.
Pag sa piling ko sa pollution yung Pinas, eh, kaya. Ay, picture, picture, oo.
Polluted sa Pilipinas? Yeah.
Ma-pollution, ayun. Picture daw, guys.
After ng mainit na lakaran sa Book Street, nag-grab na kami papuntang cafe apartment. Napili namin tong Meraki Cafe kasi ito yung unang nakita namin sa TikTok. Ang cute nga ng baby girl dito kasi sinilip niya pa si Mikay. Nagandahan siguro siya kay Alice ko. So medyo affordable naman yung coffee nila and masarap. Rating 8 out of 10. After namin magchismisan sa cafe apartment, pumunta naman kami sa park na nasa tapat lang din nun.
So pretty here. We're in apartment, cafe apartment, right?
Yeah.
So pretty here.
Ang ganda ni Alice, go!
More on picture-picture lang kami dito and then video, arte-arte. Tignan niyo dito sa Ate Claire, magaganda-gandahan yan. O, di ba? Ang ganda.
Usog pa. Yan!
So, nag-TikTok ulit, video para doon sa may palakad-lakad.
We are in park. Ay, ayan, ganyan tsura natin, guys. Ay, sorry. <laughs> Narinig yung excitement. Sorry. Oh my gosh. Hi!
<laughs> Ang cute! Good trip! Good trip!
Good trip!
Good trip!
Good trip! Good trip!
Road trip!
Good!
Good!
Good trip! Good trip!
Parang ano be? Ay, good! Ano bang synonym ng trip? Good adventure.
Good I don't know.
Ang ganda ko naman dyan.
Hi, hi. Hi. So, ano, we are here walking in the park.
Anong park ang tawag dito?
Saigon Park.
Uy, gusto ko rin maglakad doon sa may Vinhomes Central Park.
Be, yun na ata yung nilakad natin ng ano.
Hindi pa yun, iba pa yun.
Ah, ganun ba?
Oo, talagang park-park yun, mas maraming green. Ayun si Ho Chi Minh, no?
Yes, Ho Chi Minh. The Ho Chi Minh is the minister, ano tawag president?
Kilala mo ba? Oo.
Pero hindi siya president tawag doon eh.
Oo.
Anong tawag doon?
Prime Minister.
Prime Minister.
So ayan na yung estatwa ni Ho Chi Minh. Para ka lang ding nasa Luneta Park.
Natin kasi.
Gusto mo makipagbardagulan sa mga ano?
Oo, TikTok, TikTok. <laughs> Yung mga ano, foreigner na English yun. Saan tayo mag-dinner?
Uy, tara!
McDo, kaya nga eh.
Tapos, tara!
McDo tayo, tara!
Mamaya, Ma'am B.
Pero ayun, nag-McDo rin naman agad kami.
Burger, sige nga burger.
After ng McDo, umuwi na rin agad kami sa Acom para mag-prepare ng biyahe namin pa Nha Trang that night. So wait niyo yung next vid to see kung ano ba yung ginawa namin sa Nha Trang.